Kasi yung nag-design ng Ducati, tsaka ito yata isa. Nag-design ng Panigale. Baka sumama pag inupuan ko. <laughs> Wala natin kung bumaba.
Uwi mo na lang, boss.
Ah, pwede? <laughs> Bale magkano, sir?
0.525.
So ito na mga katingin. <laughs> Kasama natin si Mrs. Katingin. Ngayon lang siya ulit nakasakay sa 4R after mga 6 months yata yun eh.
Uy, dahan-dahan lang. Huwag ka sumingit sa mga truck, babe, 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 babe.
Relax.
Ay, Diyos ko. Di pa tayo nakakaalis. Kinakabahan na ako.
Bayad, bayad, bayad. Okay ka lang? Kinakabahan ka ba?
Oo, syempre.
Huwag kang kabahan. Ako hindi kinakabahan eh.
Ah. Puta na, makita mo ba naman yung mga truck to? Singit-singit pa. Ay, Diyos ko.
Okay. <laughs> Yun lang maganda pag may back ride, no? Merong ano, merong tagabayad.
Babe, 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 kakaliwa yun.
<laughs> Relax ka lang.
Relax na lang, babe. Huwag ka nagmamadali. Puta, daming truck po. Na.
Relax ka lang.
Eh, kasi putik, huwag ka nagsisingit-singit sa mga truck.
So ito palang burnout exhaust na merong resonator sa mid-pipe. Hindi pala siya ganun kaingay, no?
Ay, Diyos ko.
Sabing-sabi lang yung tunog niya. Hindi siya ganun kaingay.
Alam niyo mga katingin, ayoko talaga sumama eh.
Napakasarap gamitin. <laughs>
Ayoko na talaga sumama dito eh.
Labag sa kalooban mo ba? Ito na nga yung back ride review ng ZX4RR para malaman nila kung maganda ba mag-backride.
Ay, Diyos ko. Huwag ka naman babangking-bangking. Ano ba yan? Huwag ka bumangking-bangking.
Kailangan natin bumangking.
Huy, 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 huy.
Kailangan natin bumangking kasi ano to. Paliko, pag di ka bumangking, diretso ka.
Dahan-dahan lang. Basa yung kalsada.
Hanggang lang, 60 lang to.
Putang ina, ang dami pa ang kotse. Relax ka lang kasi.
Gusto mo mag-expressway, syempre kailangan na expressway ito eh. Diba kailangan naman tumakbo tayo ng ano, 40. Bawal lang 40 dito.
Alam mo yung mga katingin, ayoko na talaga sumama dito eh. Di talaga ako sasama dapat eh. Kaso, etong Mr. Katingin nyo, kailangan daw na taga-video. Ganun talaga, wala tayong magawa, kailangan natin suportahan.
Yan.
Pero gusto ko lang maiwan sa bahay eh. Aalaga ng bata.
Wala pa kasi tayong budget sa ano, videographer. <laughs>
Tayo na. Lalo na sport bike. Pinakapas talaga ako sa sport bike eh. Ewan ko, feeling ko, simula nang ang dami na aksidente sa mga kalsada, natatakot na ako eh, lalo na sa mga expressway.
And by the way nga pala, di ba? Exciting yung gagawin natin ngayon. Bali, yung di-deliver pala natin to. Ito ang ZX4RR na 2025. Di-deliver natin sa buyer. And ang mangyayari kasi, swap. So, swap kami sa Italjet Dragster na nakakulay yellow. 2023 model. Tapos maganda rin meron autograph ni Massimo Tartarini. Yan, siya yung designer ng Italjet. Sana legit yung pirma, di natin sure. Pero yun nga, sabi legit daw, mapirmahan. Ang ganda nun, di ba? Siyempre, iba yung value na may pirma. And then, ang nakakatawa, dapat ibibenta namin yun, pero sabi ni Mrs. Katingin, for keeps na lang daw. Di ba nakakatawa, no?
Yan, yan, yan.
Ang sabi ko, tinalo pa ako nito eh, no? Oo, ayoko magtago ng mga motor kahit na gustong gusto ko. Siyempre, family first.
Hindi kasi syempre, di ba? May ADV tayo kaso di naman nagagamit yung Aerox, di rin naman. Tapos itong si Kenji, may plano pang bumili ng Aerox Turbo. Kung ganun lang din, edi kung di naman namin nagagamit yung ADV tsaka yung Aerox, i-ano na lang natin, ibenta na lang natin yung dalawang unit. Kapalit nitong Italjet Dragster. Kasi ano eh, hindi naman one of a kind, pero 'di ba, mas bihira mo siyang makita sa kalsada compared sa ADV. Maganda siyang ipang display, 'di ba? Minsan lang naman magamit yung mga scooter natin pagka may mga pupuntahan lang na malalapit o kaya bihira lang naman kasi tayo usually naglo-long ride. Tsaka pag nag-long ride tayo, may 450 MT naman tayo. So yung scooter natin para sa malapit lang, tsaka yung sarap kasi tingnan sa mata. Lalo na yung kulay na to. Favorite color ng anak natin.
Huh. Oo nga, no?
Matatuwa yun. Parang never pa sila nakakita ng ganong kulay na motor eh.
Oo nga, no? Na motor. Oo nga, no? Never pa tayo nagkaroon ng motor na kulay yellow. So, ayun na nga po, gaya ng sinabi ni Mrs. Katingin, ile-let go na namin ang loaded nating Yamaha Aerox. Loaded sa accessories, hindi sa makina. Stock engine pa yon. Naka CVT upgrade lang. Aerox WGP na may kasamang pairings ng Magic Boy.
Sure ka? Sure ka?
Na build natin.
Parang wait lang. Wag na lang muna. Yung ADV na lang muna.
Ilang odo yun? 2,000 plus odo lang yan. Tapos yung ADV naman, let go na rin natin. Kasi hindi man natin nagagamit. Papalitan natin ng Italjet Dragster. Baga sila yung let go para naman
Comment down below kung sino ang papanig na ibenta si WGP. At sino papanig sa akin na tago muna si WGP. Paano yan? Wala nang partner si R1.
okay lang yan. Kasi limited na kasi ang ating parking space.
Hindi, kailangan may partner si R1 eh.
Kaya kailangan natin pakawalan. So nakaka-excite kasi yung first time natin makakasubok ng Italjet Dragster. Di pa talaga ako nakasubok nun. Nakikita ko lang siya sa mga bike show. Kasi maganda, may nagbebenta ng Öhlins. Sana available pa. Öhlins suspension. Fully adjustable suspension.
Palagyan natin ng pipe.
Hop, hop, hop.
Ay. Ay, pa. Ay, oo nga eh. Alam naman, temporary lang naman. Thank you ah. Yung kasi yung temporary plate natin, ano eh, natanggal na yung isang tornilyo, pero meron pa naman siyang kapit.
Bait naman ni Kuya. Thank you, Kuya.
Oo nga eh. Ah, thank you. Tapos fresh na fresh din yun ah. Yung Italjet, ano lang yan, 1,000 plus odo daw eh.
Okay, wait lang. Yun oh. Nakita ko na si Italy. Ah, si Italy.
Kumusta, di sumakit yung puwet mo?
Hindi, actually, hindi. Yan ang pinaka-okay na sport bike sa lahat.
Talaga, masarap, okay lang. Ganun, tinalsikan ka.
Okay lang.
<laughs> Yan natin. Yun nga, basa kasi yung ano, dinaanan natin. Yun ang problema, maputik. Ah, sir, evening. Sir, pasensya na, putikan. Basa yung dinaanan namin. Kasi to, kailangan ano, tornilyohan, matanggal.
Temporary ano.
Ah, temporary plate. So ito na, ang Italjet Dragster. Yan. Yun, size na niya, ito. Masyadong paiga. Pag nakastand, oo nga no. Oo nga no.
Oo. Maganda palitan po. Maganda palitan.
Oo nga. Ganyan talaga siya.
Oo.
Ay, oo. Kaya nakikita ko nga yung iba, nagpapalit sila. Masyadong nakapaling, no? <laughs> Oo nga, ang bigat pala nito. Parang big bike. <laughs> Bagay, lalaki ng bakal eh. Tapos na siya, dual radiator yata ito eh. Dalawa. Oo nga eh, no, dito. Tsaka dito. Ito sa front shock yata to.
Oh, sa front.
Ito sa rear. Mas adjustable yung ano niya, no? Yung rebound niya.
Hindi ko pa ito na ano, boss.
Sa, dito may adjustment, dito wala.
Paano po pala nakuha yung pirma nito, sir?
Nung pumunta po yung pinaka nag-design, pumunta po ako sa Access Plus.
Ah, ang galing ah. Nagpunta ka, pinapirmahan mo. Ito, PPF talaga to, pinalagay mo.
Oo.
Ayun. Wala, may lagay ng ano. Yun, may tools, tsaka ano. Yun. May lagay siya ng mga fuse, tools. Maliit lang talaga. Dito mo sobrang liit ng compartment kahit ito hindi magkasya. Hindi mo pagkasya eh. Oo nga, bigat eh. Pag natulak mo. Pag tinutulak mo parang big bike. Wala nakapreno. Ayun. Oo, pero hindi siya masyado mataas kasi ano niya. 12 inch lang yata yung mags na ito eh. 12. Pero naka-Pirelli na siya oh. Try natin. Woo! Maganda yung arangkada. 200cc. May kasi maliit yung liko niya. Parang big bike. Maliit. Dahil siguro sa ano niya, front shock. Tapos ang cute ng ano niya, ang cute ng panel niya. Parang ano lang, parang relo. 1, 2, odo. Kita ba? Parang Ducati nga yung likod, di ba? Kasi yung nag-design ng Ducati, tsaka ito yata isa. Nag-design ng Panigale, tsaka ito. Kaya yung likod niya, yung taillight niya, akala mo ano, Panigale. Wala pa rin plate, no?
Wala pa rin.
Wala pa. Ano niya? May hazard yata ito eh. May hazard? Ano ito pala?
Ayun o. Tapos ito yung kill switch. Ayun, may kill switch pa. Matipid naman sa gas.
Matipid.
Parang ano naka, ano, parang ano naka NMAX, ganun.
NMAX, ganun.
Parehas.
Oo.
Ang magastos lang sa kanya yung halaga. <laughs> Parang ano, parang dalawang NMAX.
Big bike.
Tapos kitang-kita yung makina. Para siyang ano, naked bike. So ito yung ano, ito pala yung chassis number niya. Napakadali lang makita, parang sa mga ADV NMAX lang. Tapos yung engine number naman, ayan, dyan yung engine number, ayan. Sa may ano, sa may likod ng airbox, malapit sa ano, malapit sa mags. Tapos disc brake din pala to. Naka Brembo caliper. Tapos yung harap din naka Brembo rin. Naka Brembo din siya. Naka Brembo rin yung ano, front caliper. Ayan. Picture mo, ayan o. Malinaw yan. Legit malinaw yung ano, yung markings.
Hawak ko.
Ayan, pag in-scan mo yan, diretso ka sa portal. Ayan, pag may portal, click mo yung portal. So, punta ka dun sa ano.
Di, pero okay na yan basta portal.lto.
Adil.
Deal, thank you.
Ayan, bali, add si sir para dito sa ano, ZX4RR. Ayun, ano masabi mo sir sa 4R?
Good. Tsaka hindi siya ganong kataas.
Time check.
Sa height ko na 5'4", saktong-sakto. Tsaka yung bigat, kayang i-handle.
First big bike mo, si B650R. Ay, big bike mo. Tapos pangalawa, nag-Ducati ka na kagad.
Ducati na po.
Sana all.
Hindi ko ma-handle yung Ducati, kaya practice nito.
Pangalawang big bike, Ducati.
Hindi ako nahihirapan, baka kasi sumemplang.
Ayun, oh, baka ano lang, baka sakaling. Tsaka mataas talaga eh.
Oh, mataas.
Dito, ano, pang practice na parehas tayo. Ito rin kasi yung ano ko. 4R din yung pang-practice natin sa racetrack. So sabayan tayo sa mag-racetrack.
Sige sir. Malaking bagay pagka kayo yung kasabay ko.
Ayun. Tapos, sir, pwede ba pakita yung ano mo, yung malapit mong bagong big bike? Pakita natin sa ano la. May malapit na big bike si sir. Ayan, yan. Eh, pag nagsawa si sir, madali magsawa to eh. Sir, pag nagsawa ka, kontakin mo lang ako.
Sige po.
<laughs> Yan, parang ito yung pinaka-trophy bike ni sir. Yun, napakalupit ng exhaust. Ayan. Oh, sir, dapat pala ano mo yan, pa-PPF mo.
Papa-PPF ko.
Oo, para ano, para di mo.
Nag-iipon pa ng pang PPF.
Oh, may kilala ako, sakto. May kilala ako magaling.
Ayan, doon ko dalhin.
Bibigyan tayo ng discount nun.
Ayan, sige, dalhin natin.
Oh, Richland Auto Detailing. Ang ganda, naka ano pala to. Stock to, sir. Ito.
Hindi. Ay.
Air duct. Aftermarket na to.
After 30 ata?
Magkano yung nabot yan ito, air duct?
30. Oo.
30K.
Ito, 47.
47. Grabe, fender lang, no?
Tapos ito, 50.
50, ito pa lang. Kasama na to.
Hindi. Iba rin.
Pero pa yan. Magkano naman yung ano, yung tire hugger?
Parehas nung sa front.
37. Grabe, no? Tapos yung pipe, ito yung pinakamahal dito. Magkano yung pipe, sir?
475.
475. Grabe, no?
Ito, pinabawasan ko na din to, sir.
Tapos pag...
Para bumaba konti.
Ah, pwede pala. Sa, kailan mo pinabawasan?
Pinautos ko lang din, boss.
Sa ano lang.
Pero bumaba siya. Gusto mo bumaba konti.
Sa mga nag-upholstery. Ayan, subukan na rin natin.
Nako, boss, baka mamaya yan iuwi.
Baka sumama pag inupuan ko. <laughs> Ayun.
Sige po.
Upo lang, upo. Upo natin kung bumaba.
Iuwi mo na lang, boss.
Ah, pwede? <laughs> Pwede.
Pangarap pa naman niya yan. Ano, bumaba?
Oo, bumaba ng konti. Kasi at least nakakatupi yung daliri.
Bumaba pa ulit.
Dati kasi ano eh. Dati ano lang yung daliri eh.
Tsaka to.
Kasi mas matigas na ng konti. Ah, sa harap lang. Harap lang yung binawasan. Eh, dati manipis na eh. Lalong manipis pa na.
Mas manipis.
<laughs> Sayang, di natin masa-sound check ngayon kasi anong oras na.
Oo.
Bulabog yung mga tao dito. Napakaingay, paano pagpapaandarin mo to? Lalabas mo muna.
Maingay. Nilalabas ko.
Bago mo paandarin. Kasi pag dito mo pinandar, bulabog yung lahat ng kapitbahay mo.
Away na lang.
Okay na. So, nakita na natin, sir. Salamat.
Thank you.
Napakaganda. Ay, bali magkano, sir?
Next week.
Bili mo, 2.5.
2.525.
Ayun, galing ni ano, Boss Toti, bait.
Ang bait ni Sir Tuti.
Basta mo kinuha sa Katipunan.
Manila.
Ayun. Someday, paglaki ko. <laughs> Dito muna tayo sa ano, kamukha rin ng ano, Ducati yung likod. Ayan, Italjet muna tayo, mas mura to eh. Okay na, so okay na tayo. Yun. Picture taking na lang.
Okay, 1,
So ayun na nga, andito na siya sa garahe. But unfortunately, nung chinek ko yung footages nung pauwi kami, nawala yung audio. So hindi ko alam kung kasalanan yun ng Osmo Action 5 or kung kasalanan ng DJI mic. Pero dalawa yung gamit naming mic nun, ni Mrs. Katingin. Hindi ko alam kung ano nangyari. Pero yun na nga. Kaya ngayon, magra-ride tayo ulit para syempre meron tayong first impression ride kahit di na siya first impression. <laughs> So yung mga sinabi ko doon, ulitin ko na lang ulit. Share ko sa inyo yung experience ko for the first time using this Italjet Dragster na may pirma ni Massimo Tartarini nung dumalaw siya sa Pilipinas. And syempre, bibili rin tayo ng merienda. So yan, talagang ano no, ilang beses ko na siya nakikita tuwing makikita ko siya, alam mo yun, it's a Marvel, para siyang ano eh, para siyang superhero, para siyang, basta unique eh, diba? Tignan mo lahat ng mga motor, tapos pagdating mo sa kanya, iba talaga siya eh. Kahit scooter lang siya, lalo kung scooter lover ka, talagang mai-impress ka sa kanya. Shout out Jeff.
Thank you, thank you. Yes, sir.
Thank you. Ay, ikaw din.
Wala, wala, wala na. Cancel, cancel.
Ayun.
Sir.
Sige.
Thank you.
Sige.
Sir. Sir, salamat. Ingat po. Salamat.
Sige. Ayun, so may nakakilala kagad sa atin. Kita nyo na, napaka ano kasi na itong dragster eh. Sige, ride safe. Napaka pansinin kasi. Nakakatawa yung shock niya. Lumalaro siya. Okay. So yung preload na talaga, malambot yata yung shock nito. Feeling ko kailangan ito ma-adjust. And syempre, it's a pleasure na gamitin ng Italjet eh. Kasi nakikita ko siya dati pa syempre sa mga videos, sa mga vlogs, sa mga pictures.
And okay lang, ganda, kakaiba. Pero nung first time ko na siya nakita in person na alam mo yun, mapupunta na sa akin, iba yung feeling, parang alam mo yun, minsan ko lang nararamdaman yun eh, pero although madalas, <laughs> pero hindi naman lagi, pero maraming beses na syempre, maraming beses na tayo nagkaroon ng bagong motor. Pero yung feeling na wow, parang tinatawag ka ng motor na I'm yours. <laughs> Gawin mo na akong bago mong alaga, parang gano'n. Yun, nagkaroon kami ng connection na gano'n. Pati si Mrs. Katingin, gano'n din na feel niya. Parang, alam mo yung first time na nakita namin yung Fireblade, parang gano'n yung feeling eh. Parang, wow, gusto ko to. Eh, nakakatawa siya kasi para siyang isang mini bike dahil nga ang liit ng gulong sa harap, tapos maliit yung body niya, ang baba ng body. Sa combination na para ka naka mini bike and the combination na para ka naman naka big bike kasi yung handlebar niya, naked handlebar, malapad yung mga gulong, 120 sa harap, 140 sa likod. Diba? Lapad nun, 140. Para ka naka ano, Ninja 400 or ZX25R, mga ganong datingan. So hindi siya perfect, meron siya mga flaws. Pero yun naman, wala naman talaga motor na perfect. Pero syempre, it's a 200, pero realistically, technically, hindi siya 200. Pangalan lang yung Dragster 200. It's just ano, a 181cc. Pero ganun pa man, mas maganda pa rin ang pickup niya kumpara sa mga 150, di ba? 181 is still 181. Pero I wish ginawa na nilang 200 para napanindigan yung 200. Pero minsan naman kasi, di ba, may mga motor na 180, di naman talaga 180, 200, di naman talaga 200. Para sa akin, bonus na lang yung performance. Ang pinakahabol na karamihan ng tao dito sa dragster is the uniqueness, the exclusivity, syempre. Konti lang meron kasi nga mahal eh. <laughs> Pero yun nga, di ba alam naman tayo pag konti lang sa kalsada, mas wow, parang ganun. Parang yung Giorno nung bago, konti pa lang, wow. Nagkakagulo yung mga tao. Ganun naman, ganun yung tendency nun. Pero still, it's a work of art kahit marami ka na makita sa kalsada. Pag titignan mo lang, yung lines niya, yung pagka-design sa kanya. Sabi nga, ang nag-design dito sa Italy, same area kung saan nag-design ng mga Bugatti, ng mga Ferrari, Lamborghini, ganyan. Kaya sobrang radical ng design at sobrang unique, sobrang angas, di ba? So handling niya magaling, unique. Kasi usually, masanay ka na ano, pag preno ka, merong dive. Nagda-dive yung front. Dito hindi eh. Hindi siya nagda-dive. Sobrang stable niya. Hindi nagda-dive yung front. Tapos hindi lumiksi yung wheelbase. Advantage yun. Spirited riding, ayan, dyan na magkakatalo. Siyempre, mas malakas yung mga kargadong Japanese scooters dito, pero meron naman tong available na mga malossi upgrades at meron ding version na 300cc. Pero sa akin, okay na muna ako dito kasi when it comes to speed naman, meron naman tayong mga motor na pang speed. So, ang habol ko lang sa scooter, kaya ako mag-scooter is para makarating from point A to point B. So, basically, pang commute, biyahe-biyahe natin sa traffic kasi mas masarap mag-scooter sa traffic kaysa mag big bike, mamalengke, may bibiling ka, papagupit, ganyan, yan. Yung preno niya, napakaganda ng preno. Although yung master niya ay axial type, pero yung mga calipers niya, Brembo front and rear to. Kaya ramdam natin talaga yung ganda ng feel and ng kagat. Ayan. So, ginagawa ng iba, pinapalitan ng suspension. Öhlins available dito. So, try natin kung papalitan ba natin siya ng Öhlins or kung merong mas cheaper na alternative. Kasi yung stock niya medyo matagtag eh. Pero ewan ko, baka pwedeng patono. Try natin patono kay AB Moto Tuning. Tapos, may mga gusto pa akong gawin dito. So, antayin niyo mga katingin. Pero so far, nakapag-desisyon na kami. Nung nakita namin ni Mrs. Katingin in person, talaga napag-wow kami at nagkatingin na kami na ano, gusto mo ba? Parang for keeps na kaya natin to. Talagang right away on the spot makapag-decide kami. Ay, for keeps na lang namin. Pero nakakalungkot, di ba? Kasi love ko yung ADV 160, love ko si Aerox. So nakakalungkot kasi naisip ko kagad na kailangan ko silang bitawan. So ayun. So baka bitawan natin yung dalawang scooter natin kasi yung price nito katumbas dalawang scooter. Hindi ko naman kaya magtago ng maraming maraming scooter kasi wala naman coding sa scooter, di ba? So tingnan natin, pero mas maganda kasi na mayroong makapag-enjoy. Tsaka alam niyo na may lalabas na naman ngayon bago. Kaya bibitawan na rin natin. So ito, pandesal run. Mahilig kasi tayo sa pandesal. At yan, nakalagay nga pala dito, double overhead camshaft. Kaya pangduluhan, pero hindi ko pa nasubukan yung dulo niya, pero maganda yung pickup niya. So yan, bili muna tayo ng pandesal. Nice meeting you, JB. Okay, thank you, thank you, thank you. Nagandahan si kuya sa Italjet natin. So ito yung challenge, di ba? Kasi wala siyang compartment. Ang ginawa ko, nagdala ako ng lagayan. Oh. Napakaliit ng compartment niya, ng U-box. Kasya lang sa kanya tools, ORCR, yun lang. May fuse pa dito, di ba? May fuse box pa, ayun oh. Pero napaka-premium talaga. Dala ako ng eco bag kasi hindi na nilalagay yan. Ito, may accessory siya. Kita yung CNC na sabitan na pinamalengke. Ayan siya. Nabibilib talaga yung mga tao sa kanya. Ang ganda ng kanyang response. Tsaka smooth, ganda ng makina. Walang vibration. Number one yung hindi ma-vibrate. Smooth, tapos parang ayoko nakapalitan yung pipe. Kaya lang mabigat kasi yung pipe nito, eh, malaki. Hanap tayo ng pipe na tahimik. And then yung seat niya, sobrang ganda ng upuan niya. Premium na premium. Alam mo talaga na ginastosan. Mamahalin talaga yung ginamit na materials. Pati yung design ng seat. Medyo challenging lang yung kanyang manibela. Mabigat. Pero hindi mo na kailangan ng steering damper. So nailang talaga sa side mirror na to. Kailangan mapalitan yung side mirror na to.
Hanap tayo ng magandang side mirror. And kung may masuggest kayo na side mirror na maganda, babagay sa kanya. Try natin ng spirited riding. Sarap talaga, no? Alam mo yun, yung hindi siya ganun katulin eh, pero alam mo na special yung gamit mo motor. Nakaka-proud. Tas lalo siyempre kung pinaghirapan mo, nakaka-proud. Noon pa naman eh, nung nilabas ito, nung binalita na pwede na magpa-reserve, ang tagal no, tagal nila nagantay yung mga nagpa-reserve nito. Parang pinag-isipan ko na gusto ko na sana kumuha, kaya lang malaman ko yung presyo. Medyo nagdalawang isip ako kasi syempre mas marami pa akong magagawa sa ganung halaga nung time na yan. Syempre para to sa mga maraming sobra. So ngayon nagkaroon tayo ng pagkakataon, kahit second hand lang, masaya na tayo. Try natin yung ano, konting hataw. Yan, kasi twin cam, nabubuhay siya pag ano na. Yan, pag rektahan. Yun ang pagkakalam ko pagka twin cam malakas sa rektahan. Stable na stable. Pagka flat yung kalsada, high speed, ganda ng performance, oh. Sabi nila top speed daw nito is 120. And feeling ko naman kaya pa. Kaya pang lumagpas. And syempre, yung body niya, aerodynamic. <laughs> Wala masyadong bumabangga sa akin. Konti lang yung fairings. Tsaka maganda talaga, sharp. Sharp yung design. So, overall. Tapos 9 liters fuel capacity, no? Malupit, no? Malayo-layo mararating mo rito sa 9 liters. Pero sabi nila mga 34 km per liter. So, makakarating ka na pala ng Baguio sa isang full tank. Sobra-sobra pa. So, that's good, no? Hindi siya sobrang tipid eh. 34. Kasi twin cam, pag twin cam gusto nun lagi high RPM bago siya pick up ng power. So yun lang mga katingin, abangan nyo ang ating mga iba pang magiging content dito sa Italjet. And hopefully, di ba, itago na nga natin siya. And pag-decide na nga kami, itago. Kayo, ano masasabi nyo, tago ba natin or ibenta? Ano masasabi nyo? Worth it ba siyang i-for keeps?